Karon guys, kay humutan ako ako ang sanina. Gamay na lang sulod oh. Wala na siya og kanang naharos diri oh. Di na kaayo siya mapislit ba. Hmm. Okay na. Pila ra bay humot. Karon guys, mag-fill up sa ako sa akong form para maka-claim na ko.
Pagkahuman nako sa may M Lhuillier guys, nihapit na pud kog sulod sa Biastar pero wala ko'y plano nga mopalit, igo ra ko naglantaw-lantaw kay maagian ra man nako. Unya nihapit pud ko sa pharmacy kay magpalit ko og sunblock nga sachet lang. Unya naa pod ko'y gipalit para kang partner nga medyas. Unya nagkuha dayon ko og kinse pesos para iplite nako daan sa tricycle. Na may para upaw ni sakay na dayon ko daan. Naa bitaw na inibuto kalit sa kuan poste dapit sa may poste dito kay ang mga langgam kay manugdon baya na niya ni kalit og buto tungod siguro to sa kanang mga langgam na tandog ba ni buto og kalit. Syempre ako dira nakuratan pod ko oy, nakuyawan ko abi nakog unsa toy ni buto, abi nakog naanay kanang gipusil ba. Sus kay ang kato naman di ay poste. Sa nakalinya ato nakuan siya murag na brown out siya kadiyot tungod atong naay ni buto. Pagkahuman di ay nako og claim didto sa M Lhuillier, nara ko'y gipalit kadiyot ni diretso na pud kog sakay sa tricycle padung na pud uli kay wala na ko maglangay, wala na lang ko nagpalit og kanang pangsud-an kay naa na may sud-an sa balay, nakaluto naman ko daan og kanang paksiw isda ba. Kung sa Bisaya inon-unan, nakaluto naman ko kay nakapalit mi daan pagkabuntag ani ni kuan kami ni partner, nakapalit na mi daan og sudanon. Unya wala ko naglangay-langay na ani, wala na ko nagsuroy kaayo sa may night market, diretso na ko og sakay para makauli dayon, wala na langay-langay kay walay laing kwarta gamitonon kaayo. Nagpasalamat pod ko nga naay naabot gamay nga grasya kay para makapalit og bugas. Mga sis, mga lods, pahulamatan ninyo diha og bugas be. Lima lang ka kilo. <laughs> Naay magpahulam diha og naa gani, palihog lang og comment sa comment section, mga sis, mga lods. <laughs> Bitaw, joke lang. Happy weekend sa inyong tanan guys. Na ako'y tapad pod ani. Ako ra pod siyang gitapsing-tapsingan sa akoang pag-video-video. Pero naapil na baya ni siya pag-video kaniya. Dili baya jud nato na malikayan, di ba? Nga mag-video ta naay maapil nga mga kanang dili kaila. Diri dapita si kuya kay nagpahangin siya guys. Kulangan siguro og hangin ang ligid. Naa may maagian diri nga vulcanizing shop. Katabok na ko ani, dali-dali kog tabok. Mga pila na lang kalakang maabot na ko sa boarding house. So mao ra to guys. Thank you for watching.